Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng swerte na matalino para manalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na masalita ng kaberdehan ikakatalo mo ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue. Magbibigay sa iyo ng mahusay na pamamaraan para magawang manalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:50 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Ang player na kalbo ang dapat iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang iwasan mo ang kulay pula dahil pag-iinit ng katawan, ang kanyang maibibigay para matalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging masaya pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng swerte mo, at kulay pink ang iiwasan mong kulay dahil kabusitan ang magagawang madala sa iyo para matalo.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 47 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at sa player na malalaki ang tiyan. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at sa player na malalaki ang mata, dahil pwede kang mabigyan kagad ng kamalasan para matalo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asol at sa player na mahilig gumawa ng ingay kukuhanan ka ng oras mong buenas. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:50 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo.
Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka muna sa kulay green dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo, at sa player na laging nagpapatawa.